Balot. Ang balot. Ang french fries. Kain tayo ng balot. Kain ako ng balot.
Ilan na HP mo, kuya?
Uy, ano na pinagagawa mo sa cellphone ko?
Sige.
Ha?
50 lang ako.
Hindi mo ako inintay rin, Paul.
In-invite ako ni Papa.
Naglalaro kayong tatlo?
Hindi. Nag-team sila. Wala, mythic na si Papa eh. Nag-recruit siya ng iba random. Solo ako eh.
Wala kasi daw magaling. Galingan mo kasi. Para marami mag-i-invite sa'yo. Pagkatapos na tayo naman ah.
Sige.
Sarap.
Lag! Lag!
Ano kayong bato?
One more.
69 MS.
Wala na yung iniwan natin ulam kay Ate Grace. Andiyan na yung kaldero eh.
Ano?
6 na.
Nag-lag na naman. Ganun.
Lag eh.
Kinain natin dito.
Now you feel my love.
Kumain dito.